Kapatid, gaano na ba kalaki ang ipon mo sa bangko? Or gaano na ba kalaki ang naimpok mong pera sa bangko or sa iyong bahay? Baka man mayroon kang mga kayamanan tinago sa iyong pong tahanan. Kapatid, ito po ang reminders ng Panginoon sa atin, sa atin po na nag-iimpok ng kayamanan dito po sa mundo. Ang sabi po ng salita ng Panginoon, Matthew chapter six verses nineteen to twenty-one, "Do not store up yourselves treasure on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also." Ito po ang reminders ng Panginoon sa atin. Of course, sinabi niya ito sa kanyang po mga disciples noon. Pero ito din ang sinasabi ng Panginoon sa atin. Reminders po sa atin. Tayo po mga tao, mahilig po tayo mag-impok. Mahirap po tayong mag-ipon ng pera. Pero ang reminders ng Panginoon is napaka very clear sa atin pong lahat, na huwag tayong mag-impok ng kayamanan dito po sa mundo dahil ang dito marami po mga anay, marami po mga uh, rust na kung saan ay sisirain lang ang ating pong inimpok at maroon din mga magnanakaw na uh, sisirain ang ating bahay at nanakawin ang ating pong mga tinago or naipon na mga kayamanan. Kaya ang sabi ng Panginoon, ang prinsipyo na sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon pong umaga, dito po sa ating pong binasang verse is, what you value most will shape your heart and priorities. So invest in eternal things, not in temporal ones. Kasi kung ano po ang binavalue natin the most, ay yun yung mag-shape ng ating pong puso at ng ating pong priorities. Parang doon na nakafocus ang ating pong mga priorities at doon na nakafocus ang ating pong buhay. So nais ng Panginoon ay ipakita sa atin yung contrast ng earthly treasure at saka ng heaven uh, treasure. Ang earthly treasure, mga kapatid, is temporal. Temporary lang po siya, no? Mayroon pong nasisira po siya, uh, ninanak- nananakaw po siya, and ultimately, hindi po siya maglalast. Yun po yung uh, mga temporal na mga uh, pagkayamanan, earthly treasures. Kaya sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-impok dito sa mundo kasi masisira lang naman ang lahat ng mga bagay sa mundong ito. Kayamanan mo o ano man yung napundar mo o inipon mo, masisira din yan o kaya nanakawin ng iba at ibang mga tao ang makikinabang. Ang sabi ng Panginoon, nag-kinontrast na ito, ang heavenly treasure is eternal. So malaking kaibahan. Ang earthly treasure, do kailangan po natin, at hindi po sinasabi ng Panginoon na bawal po mag-impok, bawal po mag-ipon ng pera, pero temporary lang po kasi siya. Pero ang heavenly treasure is eternal.
At wala pong makakakuha nito. Wala pong mga anay na sisira, wala pong mga magnanakaw na papasok upang nakawin ang ating pong kayamanan doon po sa, sa langit. Kaya sabi niya, where your treasure is, there your heart will be also. Kasi nga, kung ano po ang ating pong uh, naka, parang pinahahalagahan, ay doon na nakafocus yung ating pong ginagawa. Nakafocus na tayo doon, ating energy, ang ating pong time, at maging yung ating pong pagtatrabaho ay doon na nakafocus sa kung ano po ang mas mahalaga kaysa atin. So ang nais ng Panginoon na instead of spending extra money sa inyo pong uh, layaw, eh, yung, yung luxury natin ay yung itulong na lang natin sa mga taong nangangailangan, itulong na lang natin sa mga simbahan, sa gawain ng simbahan, para makatulong tayo sa mga uh, gawain ng simbahan. At yun ay, ano yun, storing treasure in heaven. Kaysa i-waldas mo lang yung kayamanan mo, yung pera mo. Yes, ikaw naman ang naghirap yan, pero tinuturuan tayo ng Panginoon kung paano i-manage ang ating pong kayamanan. Instead na maging ano tayo, instead na uh, ang ating pong oras ay ginugugol natin sa kung walang, sa walang kabuluhang bagay, eh mag-volunteer tayo sa mga community na kung saan ay tumutulong tayo sa mga mahirap, o kaya nagme-mentor tayo sa mga taong kailangan i-mentor or kailangan ng ating pong expertise upang sa ganun ay matulungan natin sila. So, nais po ng Panginoon, mga kapatid, is pinapaalala lang sa Pangin- ng Panginoon sa atin na kung mag-iimpok ka ng pera or ng treasure sa mundong ito, temporary lang yan, mawawasak, masisira lang yan. Pero pag sa heaven ka mag-impok, mag-invest, then yun po ay eternal. Hindi po mananakaw yun. Hindi po, wal, di po mapapasok ng mga magnanakaw yun. Walang mga magnanakaw na papasok doon upang nakawin ang ating pong inimpok sa heaven. So kapatid, ito po ang mensahe ng Panginoon sa atin. So saan ka? Saan ka ngayon mag-iimpok? Mag-iimpok ka ba ng kayamanan sa mundong ito or mag-iimpok ka ng kayamanan sa langit na hindi po masisira at hindi po mananakaw ng iba? God bless you.